Yun, alright. Good morning po mga bossing. Ito, basic issue ng Sniper one fifty pagdating sa overheat. So check natin yung coolant. Unang-una yung coolant dito sa radiator, check nyo. Uh, sa reservoir, check nyo. Pagka wala na yan, matik yan. Nandun na sa langis yung coolant. So ito yung mga basic na i-check pagka nag-overheat yung unit, especially sa Sniper one fifty or one fifty-five. Ayan. Ito. So upon checking, nakita natin, impeller niya sira. So malalim na yung uka nito. And then, itong water pump oil seal. Palit. At syempre yung bearing niya. Ayan oh. Kita niyo yung bearing? So kinalawang. So dapat di kinakalawang yan. Pag kinalawang yan, ang palatandaan yan, yung coolant, uh, dumada, dumadaan na dyan. So kaya naman, papalitan natin itong isang buong to dahil itong uh, water pump assembly niya, maluwag na yung housing nitong bearing yan. Luwag na yan. So lalo na pagka umiinit, nag-expand pa yan. So itong bearing na to kumakalog na dito mismo sa housing. Yan. Kaya nangyayari, pag uminit, kakalog tong bearing, masisira naman tong uh, oil seal. Kasi kakalog din yung impeller. Ito. Ganito yan, oh. Yan. Pag uminit yan, luluwag tong bearing, kakalog na tong impeller. Pag kumalog ang impeller, ayan, pag kumalog yan, masisira to. Pag nasira yan, yung coolant na nanggagaling sa radiator, papunta naman doon sa makina. Ang kalalabasan, Sharon Cuneta. Ayan, oh. Sniper one fifty. Ayan. So, ito rin yung isa, oh. Ganyan din. Ayan, oh. Parehas ng senaryo. At papalit tayo ng water seal. Patingin pre. Ayan, oh. Um, ito hindi na rin to original kasi kung mapapansin natin yung gasket na ginamit dito, uh, papel. So originally dapat yan uh, uh, lata o yung uh, aluminum na gasket.
Lata.
So yun. Papalit din natin yan syempre genuine parts na made from Yamaha. Alright, no?
Made in from.
Made, made from Yamaha na water seal. Ito yan. Ito yan. Yan, oh. Ito kailangan natin ma-secure para hindi matulad dun sa isa na humahalo na yung langis, ay yung coolant. Ayan, oh. Ito yung humalo na coolant. Pag humalo ang coolant at langis, nagiging kulay puti yung langis ng makina. So, which is na napakadelikado nito sa mga bearing natin kasi pagka tinamaan ng ganyang kulay ng langis, yung mga bearing dito sa engine, kakalawangin yan, iingay. Pag kinalawang, iingay, pati block, madadamay. At syempre, yung mga rocker arm, ayun po.
Kaya naman, pag overheat, check mo agad kung may coolant ka pa. Baka mamaya wala nang coolant yan. Pangalawa, yung sa reservoir. Pangatlo, pag nag, nag-i-indicate na ng kulay pula dun sa panel gauge. So, pag nag-indicate yan, dapat umaandar na yung radiator fan nyo. Once na nag-indicate ng kulay pula sa panel gauge, parang ganito ha, pakita ko. Pag lumabas na yung ganyang kulay, yung kulay pula na yan, ha, pakita natin sa inyo ha. Ayun, yung kulay pula na yan, halimbawa lumabas, lumalabas na yan habang, habang tumatakbo yung motor. Lumalabas na yan. So tumabi muna kayo, pakinggan nyo kung may umiikot na radiator fan dito. Eto. Kailangan umiikot na yan. So maririnig nyo yan, ay yung blower na yan, maririnig nyo kung umiikot. Ang palatandaan nun, pag lumabas yung kulay pula, kailangan umiikot. Pag hindi umiikot, possible dyan din ang gagaling yung overheat. Kasi hindi gumagana yung fan, so hindi niya mapalamig tong radiator. So yun, kaya nangyayari yan, pagka nag-overheat na yan, at hindi gumana yung fan na yan, ito sisirain niya. Yan, itong assembly na to. Sisirain niya yan. Dito mag-uumpisa ang sakit ng makina. Pag nasira na to, yung coolant papasok sa makina, magiging ganyan ang langis mo, tapos yung bearing niya kakalawangin sa loob. So, napakadelikado talaga pagdating sa overheat. So, kaya naman, ingat-ingat tayo, overheat problem. Ayan po, Sniper one fifty. Check, check din ang coolant. O kaya, papa-change, papa-check din kayo ng coolant. Every three to four months, papa-replace kayo ng coolant. Alright, thank you po.